Para sa de- detalye ng balita, Q C kinwestiyon ang sesenta y sais na nawawalang flood control projects. At para sa detalye ng balita, kasama natin D J Joey Boy, pasok!
G V Balita Express.
D J Frankie, inihayag ng pamahalaang lungsod ng Quezon na may animnapu't anim na flood control projects mula two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-five na hindi matagpuan. Sa bilang na ito, tatlumpu't lima ang walang coordinates at tatlumpu't isa naman ang may maling lokasyon. Ayon kay Mayor Joyce Belmonte, maaaring magmukhang ghost projects ang ilan dito, subalit posibleng may technical na dahilan ang sektor ng engineering. Dagdag pa ni City Engineer Mark Dale Peral, hindi pa kumpleto ang lahat ng dokumento kaya hindi pa tiyak ang magiging konklusyon. Batay sa tala, umaabot sa tatlong daan at tatlumpu't isa ang flood control projects ng D P W H sa Quezon City na nagkakahalaga ng seventeen billion pesos. Ngunit dalawa lamang ang formal na inaprubahan ng lokal na pamahalaan. Karamihan ay hindi akma sa drainage master plan ng lungsod. May mga nadiskubre ring proyekto na itinayo sa mga daluyan ng tubig sa ibabaw ng dating riprap walls at mga retaining wall na bumagsak. Nakipagkasundo ang, uh, Q C sa Philippine Institute of Civil Engineers at U P Resilience Institute upang suriin kung alin sa mga proyekto ang maaari pang maisalba. Isinasaalang-alang din ang pagpapatigil ng mga ongoing projects na posibleng makapagpalala ng pagbaha. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.